Yung sa gym ng San Antonio, di ba, may daan yung sa likuran. Doon ikot.
Ah, doon? Eh, di mo na. <laughs> Hindi namin alam masyado. Kabisado.
Ganyan kami pagka ayaw namin dumaan sa hams, puro hams.
Sayad nga eh. Kahit ang bagal.
Ah, hirap na yung puta, hirap na yung dala-dala na yun. Ba't yung mag-shoot ako? Pero kung kayo naka-tricycle, kung marami pa tanim si tatay, ah, madadala sa inyo yung marami pa saging dyan, ah. Di, harvest kayo ng harvest. Yung pinsan ko nga,
<laughs> Sige, mag-abras kayo ng harma. Kakapal ang mukha nyo. <laughs>
yung andong sa taga-pakil ay. Yung isa ka ng backup pa ba? Kasi pagdala mo ako, ba? Kaya ninyo yan na ba? Ito pa yung
<laughs>
Tumayas. Pero lang naman din yung maglabas dito ng kalakal eh.
Oo nga. Layo kasi. Mabigat. Wala bang lupang ano, yung malapit-lapit sa kalsada? Ito, tawag nila ay nuno sa punso. <laughs>
Tumatawid na po. Gosh.
Ito na. Sarap ng hangin. Pero ang bigat man din talaga ng dala.
Ito kamuting dala-dala ko.